Matanong lang kita, sir.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hindi ka bakla? <laughs> O, to, tama, Bernard. O, tignan mo, pangalan pa lang, malambot.
Bata naman.
Pwede pumasok.
Opo, <chuckles> po.
Ano dinikit mo kamo?
Yung gano'n po.
Ano yan? Ay, pusang gala.
<chuckles>
Oh my God! What is that?
Kailan mo sila madalas tignan?
<chuckles>
Oh, alas 12 na.
Kain muna? Hindi, hanapin muna natin yung bahay ni Nanay Maria. Mamaya na kayo kumain.
Dito lang yung malapit. Ito na yata si Rizky. Medyo medyo lang. Medyo medyo lang.
Walang kakain hanggat hindi nahanap si Nanay Maria. Yan, mga kababayan, nahanap namin si Nanay Maria. Nagtanong kami doon dito raw banda. Wala raw ano, wala raw pamilya yon. Tapos wala rin siyang bahay. Tanong kaya ulit tayo, no? Ay, ito. Gilid mo. Kuya, pwede magtanong?
Po.
Pwede magtanong?
Pwede po.
Saan ang bahay ni Nanay Maria, yung walang bahay, matanda?
Nanay Maria.
Opo. Ano, matanda daw yon na ano, wala siyang bahay. Sa gilid-gilid lang daw natutulog. Dito daw banda yon eh. Tinuro kami dito.
Hindi ko po kilala si Ann Maria.
Ay, hindi nyo kilala?
Hindi po.
Wala yung nakikita matanda dito na ano?
Na walang bahay?
Opo.
Wala wala po.
Homeless daw. Ah, wala. Mm. Ikaw, sir, taga saan ka po?
Dito lang po.
Taga dyan, anong ginagawa mo, sir?
Ano sir, nilalagyan ko lang po 'to ng ano, ng sahig.
Tapos? Teka, baba nga ako. Nakakaya naman kay sir.
Pwede ko pong ibenta pagka may gusto na bumili.
Hmm?
Pwede ko po siyang ibenta pagka may gustong bumili.
Ah, ano to?
Ano po 'to, binigay lang po sa akin 'to, na ganito tapos, eh, wala siya sahig, sinalagyan ko na lang po ng ganito.
Oh. Ah, ayun ang ano mo.
Opo, opo.
Hanap buhay. Pangalan mo pala, sir?
Bernard Vasquez po.
Bernard.
Bernard Vasquez po, opo.
Oh, taga saan ka po?
Taga rito lang po, opo.
Taga rito lang. Oh, may pamilya ka?
Eh, mayroon po pero hiwalay po ako sa ano, sa asawa.
Ah, may asawa ka?
Dati po, pero ngayon po wala.
Mm. May anak?
Mayroon po sir.
Ilan?
Dito po 5.
5 anak mo?
Opo.
Okay. So, ganito ang trabaho mo. Mainit.
Opo, opo sige.
Dito tayo.
Ay.
Oh. Oh, ang talas.
<chuckles>
No? Hinahanap kasi namin si Nanay Maria.
Na walang bahay?
Opo.
Wala pong hindi po.
Akala ko ikaw si Nanay Maria. Matanong lang kita, sir.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hindi po ako bakla, lalaki po.
Hindi ka bakla?
Hindi po.
<laughs> Wala pa akong sinasabi.
<laughs>
Bakit ang bilis mong magsagot?
Eh, kasi may gano'n po, eh.
<laughs>
<laughs> May kembot.
Pasensya ka na bro, pasensya ka na.
Opo, okey po. Pasensya rin po.
Pangalan mo ulit.
Bernard Vasquez.
Oto, tama, Bernard. O, tignan mo, pangalan pa lang, malambot.
Pero maliksi naman po. <chuckles> Opo.
Maliksi naman. Pero parang yung galaw, no? <laughs> Hindi na, sinabi na nga niya eh. No? Saan pala bahay mo, sir?
Dito po ako natutulog.
Saan?
Ay, diyan lang.
Ito?
Ito po, ayun. <chuckles> Opo.
Ayun. Oo nga, no. Gaano ka nakatagal nakatira dyan?
Mga 2013 po.
Oh, asan ang mga anak mo?
Nasa nanay nila.
Bakit? Pwede ba tumuloy? Pwede makiinom?
Opo, pwede sir.
Mga kababayan. Bakit may tali-tali ka pa sa paa?
May nilalangaw po kasi yung sugat ko.
Ah,
Kaya tinatakpan ko nga para hindi.
okay. Pwede ba makiinom? Hindi, sa bahay mo.
Sir, yung tubig ko po diyan, yung totoo, sa balon lang po, baka hindi niyo Opo.
Ay, yung tubig mo sa balon lang.
Doon po nag-ano.
Hindi pwede inumin yon?
Inumin po, pero baka po hindi.
Iniinom mo yon?
Opo.
Ah, pwede ko rin inumin.
Sige po.
Tara, doon tayo. Sama mo ko. Pwede ba makita?
Dito sir, dito po, dito sir.
Ah, dyan ang daan? Ito, baka mawala.
Hindi po yan.
Hindi. Okay lang? Tumuloy sa bahay mo? Gusto mo makita yung balon? Tara mga kababayan, hindi natin makita si Nanay Maria. So dito muna si Kuya. Kuya Bernard, pasensya ka na Kuya Bernard ha.
Wala po.
Akala ko ano eh.
Okay lang po, gusto ko po. Yung gano'n.
Akala ko diwata ka.
Kamukha ko lang daw po.
Sino?
Si Diwata.
Ah, kilala mo si Diwata?
Nakita ko po sa video doon.
Ay, ito bahay mo.
Opo.
Pwede pumasok?
Pwede po, sir.
Ah, okay.
Ano, dito po, pasok po.
Ay, meron pa dyan?
Opo, dito po ako natutulog. <laughs> Dito.
Dito ka natutulog.
Opo.
Ah, okay rin ah.
Mm.
Huh?
Nagdikit po ako kasi binata naman.
Pwede pumasok?
Opo, <chuckles> po.
Ano dinikit mo kamo?
Yung ganun po.
Ano yan? Ay, pusang gala.
Oh my God! What is that?
<laughs>
<laughs> Bakit nagdidikit ka niyan?
Hello, sir. <laughs>
Ha?
Ala po, parang may girlfriend din ako.
Ah, girlfriend mo yung mga nakadikit yan.
<laughs> Biro lang po.
Asan ba yung asawa mo kasi?
Na, hindi ko na po alam kung saan eh.
Bakit kayo nagkahiwalay? Yung asawa mo. Tapos, teka, pwede ba umupo tayo? Gusto kong malaman ng kwento.
O sige po. <laughs> Kaso mainit, okay lang po ba?
Eh, dito tayo.
O sige po.
O, dito tayo. Kasi baka makita ko yung mga girlfriend mo dyan eh. Saan pwede umupo?
Kahit saan po, teka, dito na lang po siguro. Kaso mainit. Eh dito pa pala.
No, dyan tayo.
Pasensya na po kayo, ganun talaga.
Okay lang.
Mag-isa ka lang dito. Ano dito, mahang.
Mag-isa ka lang talaga dito?
Opo, sir.
Bakit mag-isa ka lang?
Hindi po si mayroon po kasing ano na gustong magbahay dito eh, hindi po sila pinapayagan ng mga tao, gusto nila ako lang.
Ay, ikaw lang.
Opo, kasi
Kaninong lupa to?
sir, ang alam ko sa gobyerno.
Ah, okay lang, idikit ko to sa'yo? Ah? Sir Bernard!
Salamat po.
Pero kala ko talaga, diwata. Upo tayo.
Pupunasan ko lang po.
Hindi na, okay na yan. Oh.
<laughs>
Punas-punas, parehas din yan. Ikaw, upo ka. Medyo mainit pero masarap dito. Ano, dito tayo.
Opo, sir. Kulang lang po sa linis kaso hindi ko <laughs>
Oo, kulang lang sa linis. Dito. Pero bahay mo rin, parang teritoryo mo to. Yan, sino nakatira dyan?
kapitbahay ko po. Opo, asawa ko.
Kapitbahay mo rin. Ito lang ang bahay mo.
Opo, ito lang po.
Mm. So, paano nangyari? Bakit mag-isa ka lang? Chismoso ako eh. Pasensya ka na.
Doon po kasi sa amin marami, doon po sa bahay ng nanay ko marami na po.
Saan ang province mo talaga?
Iloilo po.
At taga Iloilo ka.
O, Estancia.
Ha?
Estancia po, Iloilo.
Estancia Iloilo.
Opo.
Parang galing na ako dyan sa Iloilo ah.
<laughs>
Oo. Tapos doon ka napag-asawa.
Hindi po sir, bali doon po kami galing sa Estancia, Iloilo.
Mm-mm.
Pumunta kami dito sa Manila. Bata pa ako ng mga ano po.
Teka lang. Buhatin nyo nga yan. Upo kami. Kailangan para magandang usapan.
<laughs>
Upo kaming dalawa.
Eto po, pwede na.
Yan. Yan. Paupuin natin si Sir Bernard.
<laughs>
Di, okay, lapit mo lang dito.
Sila po.
Para dito tayo, hindi tayo nagsisigawan. Lapit mo pa.
Ayan.
Huwag kang matakot sa akin.
<laughs> Nahiya lang po.
<laughs> Hindi, huwag kang mahiya.
May
Ako nga pala si Daddy Frankie. Nag-iikot-ikot kami dito. Anong lugar to?
Silangan San Mateo Rizal po, sir.
Silangan San Mateo Rizal. Doon sa may baba, may tinulungan kami dyan na sunugan.
Oh.
Tapos pag-abante namin dito, sabi nila, si Nanay Maria. Kaya alam, mukhang mali siguro ang napasok namin kasi hindi mo kilala.
Sir, hindi ko po talaga kilala.
Tapos nakita kita.
Tapos wala siyang bahay.
Oo, homeless daw.
Oh, lahat naman po may bahay.
Matanda na raw. Kaya sabi ko, eh, kung matanda, pwede kong dalhin sa shelter namin.
Ay, naalala ko na po. Baka po yung galing dun sa taas sa San Mateo na ang asawa niya. Baka yun nga.
Mm-mm. Pero sige, okay lang.
Si Isoy po yung asawa niya, baka yun.
Isoy, o baka siguro nga. Kaya susunod hanapin namin.
Paikot-ikot po rito, matanda.
Ilan taon na pala si Sir Bernard?
46, sir.
46. Paano ka nakarating dito?
Opo, 9. Dinala po kami dito po sa Maynila.
Itong area na to. Ba't ka napadpad dito?
Alaga po kasi ng tatay ko dati to.
Ah.
Kaya nung Nung nawala yung tatay ko, inalagaan ko na rin.
Ikaw na rin nag-alaga.
Opo.
Okay.
Kasi may babuyan po dati yung tatay ko dito na ganyan. Kaya maano po yun sa ano.
So nasabi mo sa akin, pwede ba ikwento mo sa akin ang buhay mo? Bakit anak mo sa una lima? Ibig mong sabihin,
Hindi po. Sa kasal po kami sa West,
oh,
ano, isa.
isa.
Tapos nagkaroon po ako ng live-in.
Ilan?
Na <chuckles>
Doon sa kasal kayo sa Wis, anak mo isa.
opo.
Tapos doon sa pangalawa mong asawa, isa rin.
Isa rin po. Opo.
Tapos,
Pangatlong live-in, isa rin po.
oh, isa rin.
Sa yung last, dalawa.
Oh. Oh, so lima. 1, 2, 3, 4, 5.
Mayroon pa po, opo.
Ang dami mo palang asawa. Nagkamali ako. Kala ko diwata ka.
<chuckles>
Pero parang kamukha mo nga si Diwata daw.
Sabi nga daw.
Maputi ka lang.
<chuckles>
Si Diwata talagang galing talaga sa ilalim ng lupa. <laughs>
<laughs> May camera pala. Hello. <chuckles>
Kaya ka napagkakamalang ano eh, Diwata, kasi yung salita mo, kilos mo.
Opo.
Oh? Pero mabalik tayo dun sa ano, mapabalik tayo dun sa mga anak mo.
Opo, sir. <chuckles>
Nandoon sila sa mga nanay-nanay. Hindi mo sila nakukontak.
Nung pinupuntahan ko po dati, eh, tinatago po sa akin, ayaw po ipakita sa akin.
Ayaw ipakita sa'yo. Pero alam nila, alam ng mga bata na ikaw ang tatay.
Yung iba po hindi pa kasi nung umalis dito mga 3 years old pa lang.
Ah.
Nung yung panganay ko, alam po nila nandito ako.
Pinapasyalan ka rin naman nila.
Minsan po.
Oh, okay.
Minsan isang beses sa isang taon o kaya isang beses din sa 2 taon, gano'n.
So, anong pinaka-source of income mo talaga? Yun yung paggawa-gawa ng mga...
Opo, 'pag may nagpapagawa po tapos kung halimbawa may magpapakuha po sa akin kawayan,
Oo.
ayun po.
Saan nakuha dito? Marami din.
Dun po sa ano, malayo pa po sa bundok, dun po sa bundok sa Kupang pa, Antipolo.
Ah? Walang bayad yun. Ang parang babayaran sa'yo yung trabaho mo.
Opo, may bayad po yung kawayan.
Ah, mura lang.
Bale hakot lang po ang binabayaran talaga, opo.
Bayaran sa'yo. Ah. So, matagal ka na dito. Bakit hindi ka na nag-asawa ulit?
Hindi na po.
Bakit?
Eh, wala pa pong sariling bahay, eh, at saka wala pong pang-sariling trabaho.
Ah. Sa bagay, oo.
Oo, mahirap po yung gano'n.
May anak ka na ng lima eh.
Oo nga po.
No? Boyfriend, boyfriend. Ay, boyfriend, boyfriend.
Wala rin po, wala rin pong girlfriend, opo.
Wala ka rin boyfriend. Wala kang girlfriend. <laughs> Ang bilis sumagot eh.
<chuckles>
<laughs> Boyfriend, wala. Pero pag magkakaroon, pwede may boyfriend.
Wala. Pagka love niya lang ko siya at love ko rin.
So, okay lang mag-boyfriend ikaw.
Opo.
Basta love ka niya.
Opo.
At love mo rin.
Opo.
Naguluhan ako ah.
<laughs>
<laughs> So anong tawag doon? Kasi pwede kang <clears throat> mag-boyfriend, tapos pwede kang mag-girlfriend.
Ay hindi po, ganito po.
Oh.
Pwede po akong mag-girlfriend pagka mahal niya ako o kaya mahal ko rin siya.
Oo. Pero boyfriend hindi pwede.
Hindi po pwede.
Sabi mo kanina, pwede rin eh.
<chuckles> Mali po pala, sorry.
Ah, mali pa pala. Ah, <laughs> ano, ayun.
<laughs>
Kaya nalilito ako sa'yo eh. Hindi ko alam kung nagsasabi ka ng totoo sa akin kasi...
Ulit po, ulit, ulit. Gana. Ito po yung Pwede po ako mag-girlfriend.
Oh. Hindi, ito, totoo. Tanong ko sa'yo. Ano ka ba talaga?
Lalaki po.
Lalaki ako! <laughs>
Oh yeah! <laughs> Hello!
Ah!
<laughs>
No, no! Oh, hindi nga bro, pasensya ka na.
Gano'n lang po. <chuckles> Opo, salamat po.
<laughs> Oh.
<chuckles> Ito po alaga ko, si Aida.
Ayan, nakasama mo dito.
Opo, ito po.
Oh.
Tsaka yung tatlong manok.
Pero naghahanap ka rin ng girlfriend.
Hindi pa po sa ngayon.
Ah, wala nililigawan.
Kasi wala rin po. Kasi wala pa nga po akong ano, basta hindi ko pa siya kayang buhayin pagka kung sakali.
Ah, pagkaya mo ng buhay, nahanap ka ng boyfriend.
Opo.
Ay, girlfriend.
<laughs> Girlfriend po.
Ang kulit ko eh. No?
<laughs> Okey lang po.
<laughs> Pati ako nalito na sa'yo eh.
<laughs>
<laughs> Eto, bali ito kasama mo dito.
Opo, sir. Do'n din yan natutulog sa ilalim ng higaan.
No? Ah, sa ilalim din. Tapos kasama yung mga girlfriend mo dun sa dingding.
Opo, yung ano, yung mga idol ko.
Ang mga idol mo. Ang sisexy eh.
<laughs>
No? Lagi mo silang tinitignan doon?
Hindi naman po.
Oo. Kailan mo sila madalas tignan?
Pagka ano po, na nasa loob ako.
Oo.
Oo, 'pag nakikita ko lang, o 'pag ano opo.
Tapos? Oo, pag tinitignan mo sila,
<chuckles>
tapos?
Wala na.
Wala na. <laughs>
<laughs> Hello. Ito mag-ano ka, tingin ka sa ano, may camera. Ay! Oh, yun.
Ayoko na.
<laughs> Hello, sir.
Kumusta naman ang kita mo sa mga paggawa-gawa mo ng mga kawayan?
Okey naman po.
Malakas.
Sila lang po ang bahala kung magkano yung ginawa ko. <laughs> 'Pag sobra halimbawa, binabalik ko po sa kanila, yung tama lang.
Ganun. So tulad ngayon, magkano na kinita mo sa araw na to?
Wala pa po.
Ah, wala pa.
Wala kasi hindi pa po nabuo yung ano ko, yung ginagawa ko.
Oo. Ah, so ibig sabihin parang karpintero ka din.
Handicrafts carpenter.
Handicrafts carpenter. Eh paano yan kung wala nagpagawa? Paano pagkain mo?
Pumupunta po ako sa nanay ko, tumutulong-tulong doon sa oh, meron.
Ah, may nanay ka pa. Ilan taon na nanay mo?
60 plus.
Mm. Ilan kayo magkakapatid?
66 ano po, bale 6.
Ah, anim.
Patay na po yung isa, bale 5 na lang kami.
Lima. Pang ilan ka?
Gitna po ako sa pang-pito daw dati.
Mm.
Sabi ng nanay ko kasi, ang totoo niyan, may 7 daw po kami.
Patay sa loob ng patay, namatay, patay siya nung opo.
Lumabas? Ah, okay. Okay. Napasensya ka na, naabala ka namin dito.
Okey po, <chuckles> buti nga po may nakausap, eh.
Ha? Ibig sabihin wala nakakausap, malungkot.
Nang ano po, katulad nito yung seryoso tsaka yung mga yung biro-biruan na ganyan, hindi oo.
Oo. Oo, kailangan enjoy lang natin buhay.
Opo, sir.
Nakita ko rin naman sa'yo, masayahin ka eh. No?
Opo, totoo. Mukha
So may bigas ka ba dyan?
wala po, nakikain lang po ako doon sa nanay ko.
Ay, nakikikain ka? Hindi ka nagsasaing dito?
Nagsasaing din po 'pag, halimbawa may mga kaibigan ng pumunta o mga bata na ano.
Oo. Ah, paano yan? Gusto namin mag-lunch dito. Ha? May bigas ako dyan. Pahingin bigas. Yan, para may pangsaing si ate ay kuya.
Thank you, sir.
Kuya Bernard. <laughs>
<laughs> Salamat po, ako rin po, eh.
Pasensya ka na, makulit ako. Oo.
Pasensya na rin po kayo, mukha lang po akong hindi galawgaw, pero galawgaw talaga, napakadaldal pa.
Ah, galaw-gaw ka. At saka mukhang ano, mukhang Darna, no?
Ay.
Yung kilos mo parang Darna.
Pero sir malakas po maliksi.
Maliksi ka. Oo.
Opo, maliksi. Mukha lang mabagal.
Ah, yun ang importante. Importante, ano't ano man panlabas, importante, mabuting tao, mabait sa kapwa, at healthy tayo.
Opo, sir.
At higit sa lahat, yung kapit natin kay God.
Opo, sir.
Yun naman ang pinaka-importante.
Okey, sir. Totoo po. Salamat.
Oo, di ba?
<laughs> Totoo po.
Oo.
<laughs> Thank you, Lord.
<laughs> Pasensya na, nadaanan ka namin. No, mga kababayan, nadaanan lang namin si Kuya Bernard. Akala ko diwata. Eh, mahirap talaga manghusga.
<laughs>
<laughs> Hanggat hindi mo talaga nakikita.
Salamat, sir, ah.
O, di ba? Hanggat hindi mo nakikita, nakakasama ang isang tao, nakakasalamuha, hindi mo talaga alam kung ano yung totoo. Ito, Kuya Bernard.
Ay, ay! Sir, salamat, ah.
Oh. <laughs> 5 kilo na bigas, no?
Masasayaw mamaya. <laughs> Salamat, sir.
Tapos, meron pa ibibigay sa'yo kaunting, ano, kaunting tulong.
<laughs> Hello, thank you. Magsasaing kami. May mga bata din naman para may kasama ako.
Ayan, kasi sabi ni Kuya Bernard, wala pa siyang kita. Kuya Bernard, oh, para sa'yo yan.
Ay.
Tulong ko sa'yo yan.
Oh, salamat, sir.
Walang ano man.
Thank you po.
<laughs> Ano masasabi mo, nakatanggap ka ng blessing sa araw na to?
<laughs> Salamin, salamin. Thank you, Lord.
<laughs> Thank you, Lord.
<laughs> May pang-ulam din.
Kaya ka na ha?
May bigas po, pambili ako. May bibilhin po akong ulam. Isasama ko po yung mga bata dito na kasama ko dito. Minsan nakakalaro.
Oo. Ay, naglalaro kayo ng mga binata dito?
Magsasaing-saing. Mga bata po.
Ah, mga bata.
Opo.
Sabi mo kanina mga...
Katulad po niya, may pisda po yan. Ano sila po naman eh.
Ah, may mga isda.
Inaano ko po na ano tapos.
Ah, gumagawa ka ng ano.
Opo, para po may libang-libang. Pero nabubuhay po sila, kumakain po silang kanin.
Oo. Ah, may alaga siyang isda.
<chuckles>
Ayan. So, ayan mga kababayan, pasensya na kayo at nakajamming natin si Kuya Bernard aka Diwata, pero hindi siya totoong diwata. Ano yun?
Hindi.
Kilos lang, no?
Opo.
Yung pasigaw-sigaw mo. Ay!
Opo. Ay, ano ko lang po yun, parang katulad nung may, parang may kasama na rin ako.
Oo.
Katulad nung Yung kumakanta-kanta, gano'n.
Oo.
<chuckles>
Ah, parang ano yun? Anong tawag doon? Sa parang signature lang niya, yung mga pabading-bading.
Opo, sir. Opo, sir.
Pero hindi ka totoong bading, manyakis ka.
Hindi.
Nakita ko yung nasa kwarto mo eh.
Hindi naman po gaano.
Tapos 5 anak, 4 asawa, ano tawag doon?
<laughs> Thank you.
Joke lang, joke. <laughs> Joke lang.
Ay, sir, salamat talaga. Sir, ano po pala ulit pangalan ninyo?
Oo, sige. Ako si Daddy Frankie.
Daddy, oh, maraming salamat po, Daddy Frankie.
Walang ano man. Sige, God bless. Ingat. Ha? Kunin ko lang yung mic.
Salamat po. <laughs>
Paalam ka na muna sa aking mga viewers. Yan. Sa mga sumusuporta kay Daddy Frankie.
Salamat po kay Daddy Frankie. Binigyan po ako ng bigas at may pambiling ulam. Salamat po talaga. Ay! Dana! Wow! <laughs> Sir, salamat din po sa inyo, ha.
Tatawagin talaga kitang Diwata. <laughs> Sige, kunin ko na to, ha?
<laughs> Opo, sir.
Oh, sige, hindi, sige, okay na. Bye. Mayroon pa akong tanong, may tanong ako sa'yo, bro.
<laughs> Po. Oh, sir.
Oh, di ba, ilang taon ka na?
46, sir.
46. Mula nung nagkaisip ka hanggang ngayon, nasubukan mo ba umibig sa lalaki?
Wala po.
Hindi talaga.
Hindi po talaga.
Oh, sulit talaga.
Opo,
Signature lang talaga yung mga Dana!
Opo, sir.
Dana!
Opo.
Dana!
Opo.
Dana!
Opo, sir.
Oh, di ba? Signature lang yun.
Opo, oh.
Oh.
Thank you, sir.
Okay. Sige, salamat ah. Eh, pasensya ka na sa mga tanungan natin.
Salamat din po. Salamat nga po eh. <chuckles> Salamat nga.
<laughs> Hindi pwedeng iyakan or seryoso lagi.
Thank you po talaga.
Kailangan minsan, jamming-jamming tayo. Na?
Opo.
Salamat. God bless.
Salamat.
Yan.